Shout out po dyan sa Philippine Embassy, Israel. Hello, galaw-galaw din po. Paano nangyari na nung in-interview kayo ng mga taga ABS-CBN, taga GMA at taga TV5 na sinabi nyo na walang mga casualties na naapektuhan at nabiktima ng gulo dito sa Israel? Hindi ko alam kung nakatago lang ba talaga kayo. Buti pa dyan sa Facebook. Oh, ito, itong Pinoy na ito. Oh, siguro hindi naman siya mukhang Pinoy. Ah, hindi naman siya mukhang Amerikano. Siya ay mukhang Pinoy. Ayan oh, nakita niyo. Andyan, nasa hospital. Dalawa po yan sila. Ngayon, yung isang babae, nag-agaw buhay. <clears throat> Sana, kung kayo naman ay i-interviewin, magsabi naman kayo ng totoo or talagang wala kayong alam. Or talagang wala kayong pakialam sa amin na mga OFW dito sa Israel. Kasi sa halip na ngayon kailangan kayo ng mga Pinoy dito, saka naman kayo nagsarado. Ang ano nyo ay takot kayo na madamay. 'Di ba? So, masasabi ko lang, kudos po sa mga Israeli, sa mga Hudyo, na takot mawalan ng kanilang kalahi at takot malagasan ng isang buhay ng kanilang mga kalahi. Kasi sila, nagkakaisa sila, nagdadamayan, nagtutulungan, lahat ginagawa para lang makatulong sa kapwa. So, sa akin pa lang mga kaibigan, kapamilya, kamag-anak, salamat sa inyong lahat na inyong pangumusta sa akin. I really appreciate. <clears throat> Gumagaan yung aking pakiramdam kung may marireceive akong mensahe mula sa aking pamilya, kamag-anak, kaibigan, from YouTube and Facebook. Salamat ng marami sa inyo. At kayo mga nasa Pilipinas, kumustahin nyo naman yung mga pamilya nyo dito sa Israel, kung okay lang ba sila. Kasi may mga kababayan tayo na nasa critical ang sitwasyon at yung iba missing pa, hindi pa rin nahanap. So pag after 24 hours na na hindi pa rin mahanap o hindi pa rin makontak, ibig sabihin may masama nang nangyayari. So yun lang po. Pray for Israel. Bye-bye.